Di ba? Yan lang oh, yung baka. Makmak. Hala, hala, hala! Yan. Ganito talaga pag taga Maynila, no?
Pag taga Maynila talaga, may ginakadakila.
Oh. Ayan, ayan, nadulas yung taga Maynila girl. Oh, first time niya lang po makapunta dito sa Malabukid. Ayan. Wala eh, di na sunod si JJ. Nakakatakot yung ano dito, daanan kasi pababa. Ayan, no, pwede, maaari kang madulas kasi walang kapitan. Ayan. Ay, ang ganda ng ilog.
Ito yung ilog. Ito pala yung ilog. Natawid ka?
Ha?
Tawid ka ito?
Ay, iba. Oh, dito na, kontento na tayo dito, te. Okay na yan.
Hindi, titingin lang naman kami.
Ay, madilim na daw, te. Pag-uwi na tayo.
Hindi, titingin lang naman tayo. Dito na tayo eh. Go. Pero may mga tao pa.
Oh. Kahit titingin ka, interest pa rin, oh. Ha? Wag na. Wag na, te. Ayan. So, ito pala yun. Tapos, yung pinaka-main na ilog.
Ayoko to!
Ganda, oh.
Ayoko na, okay na ako dito. Thank you.
Ay, mababa lang pala eh.
Oo, kung matataas pa.
Taas mo yan siya.
O sige, dyan. Dyan mababa.
Ayan. So, ayan. Susubukan naming puntahan ng ilog.
Saan yung daanan?
Ayan. So, tatawid pa kami dito.
Dito? Di na ano yung baka?
Yan, mabait yan.
Ang babait ng mga tao dito, oh. Ginagabayan pa kami.
Uy, na lang ako, na lang ako.
Ayan. Shoutout sa'yo, Ganda. Thank you so much sa pagsama sa amin. At paggabay.
Frankie, alam mo, dito na diretso, oh.
Tatawid kami dito. Ayan. Sana walang linta, no? <laughs> Ayan. So, nakatawid, tumatawid po ako. <laughs> Anyan, yan, yan. Ayan. So, importante ang pagbablog, diba? So, ayan. Hawakang maigi ang cellphone. Baka madulas. <laughs> O baka malaglag, o, diba? Malalim po, ah. <laughs> Oops, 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 oops. So, may tuhod ko na to, ah. <laughs> Ayan.
Oh, yun. Patawid din. Mantakan nyo yun. So, ayan. Dito na kami sa ilog ng ilog. <laughs> So, ayan. Sisilip kami sa ilog para if may time kami ulit sunod. Ayan. Makabisita kami dito. Ah, ito. Ah, may entrance siyang 10 piso. Tapos yun, cottage, 100. So, ayan. Murang pasyalan. Ayan.
Wala na po, ito lang. Malalim po yung palapit sa may batong yung palalim.
Ang ganda, pero malinaw kaya nakakatakot eh.
Malinaw.
Pag palapit sa batong yung palalim na ng palalim. Pero kung mga batang katulad po lang niya, dito sa harap na to, mababaw pa yan.
Dito lang.
Hanggang tapat ng cottage niya.
Pero walang ano yan, walang linta.
Ay, wala po.
Ay, nililinisan niyo ng ano. Ayan.
Mababaw lang.
Ano pangalan po dito?
Bona Beach po.
Buena Beach. Ayan. So, sa mga malapit dito sa May Cavite, naghahanap ko yun ng murang mapuntahan na resort. Ayan. Visit kayo dito sa Buena Beach.
Opo, Bona Beach.
Buena Beach. So, napakamura lang ng kanilang entrance fee.
10 pesos po.
Ayan, 10 pesos lang, oh.
Cottage po yung 100.
Cottage, 100, oh. Pwede po yan, ano na, 12 hours.
Opo, pwede umaga hanggang hapon po.
Oh, di ba? Umaga hanggang hapon, napakabait ng ni Kuya. Ang pinaka ano dito, in charge sa Bona Beach. Oh, ganda oh.
Tingnan mo yung dalawa, oh.
Ayan, maaliw po kayo dito dahil ayan, bukod sa sariwang tubig yan galing sa, ano yan, di ba?
Opo, fresh po yung tubig niyan, maagos po yan eh.
Ilog. Oh, maagos yan eh. Ayan oh. Ma-amaze pa kayo sa paligid. Ayan.
Tingnan mo yung dalawa dun, oh.
Ayan. Tara na, dito sa Bona Beach, here in Ternate. Ano na ba to? Naic, Cavite.
Naik po.
Naic, Cavite. Ayan. Sa mga naghahanap po. Ayan.
Pero walang linta dito, kuya.
Wala po.
You're free to come, no? Libre po mamasyal dito.
Libre po yan.
Oh, libre mamasyal. Ayan. Sa halagang 10 piso, di kayo magsasawa.
Hoy, dalawa!
Di kayo manghihinayang dahil, ayan. Napakaganda. Ayan, shout out sa ating mga kasamahan. Ayan, mga visitors, di ba?
Ah, may CR doon?
Opo, meron po yan. Sige, salamat ingat kayo.
Saan? Ayan. May mga tanim na ano, oh.
Marami na pong kamag-anak silang nakapunta rito.
Kaya nga eh.
Ang dami nang pumunta.
Hindi, ngayon lang nabanggit ni ano, ni Uncle. Kasi first time lang din namin nakabisita. Ayun, inuulam yan ni Alokon. Ayan.
Alin?
Ayan.
Ay, hindi po na. Lalaki po yan. Iba po yung bumubunga.
Ah, lalaki. Ah, pero yung talbos niya.
Bilog po kasi yung may tao. Wala mapunta pag may ilog.
Tapos yun.
Yun naisip po namin. Taniman po namin ng halaman nila.
Ah, pero sa inyo po to.
Opo.
Ah, kayo po may-ari mismo. Oh, napakabait. Salamat po. Ano po pangalan niyo, sir?
Francisco Gaspar po ako.
Ah, Francisco Gaspar.
Isko po ang pangalan. Ang palayaw, Francisco po.
Ah, okay po. So, ayan, Emercy, siya po ang may-ari ng
Ayun po yung misis ko <laughs> naglilinis.
Buena Beach Resort.
Naglilinis siya ng mga basura.
Ayan, oh. Ang ganda naman. Ayan. Ayan. So, sa kanila po pala to. Ayan, so, pinagbigyan tayo na mabisita ang kanilang paligid and ang kanilang magandang resort. Ayan. So, nililinis daw po nila.
Dito lang yan?
Ang ganda ko yan, oh.
Dito lang?
Oh!
Saway sa paglaki.
Ayan. Hindi.
Orthopedic ba? Putol agad.
<laughs>
Hi! Naglalakad ako.
Ayan.
Kala ko doon. Kala ko doon lang. Dito pala yun.
Ganda.
Kuya, swimming tayo?
Kasi dumadami po simula ng 11 hanggang hapon, hanggang 3. Marami na yan. Puno na. Dumadami na.
Ang ganda nga.
Pero pag alang ang araw, medyo okay lang. Talagang hindi naman sobrang dami. Kaya lang pag Sabado at Linggo talaga napakadami.
Napakaganda po ng inyong ano. Kayo lang po talaga bukod dahil wala po kayong kapitbahay dito, no?
Ay, wala po. <laughs> Wala rin. Wala pong ibang liguan kundi ito lang.
Ah.
Wala na din. Mababaw po kasi lahat ng punta doon.
Ano yun? Paano nyo po na-develop yun? May tubig na po sadya.
At sadya po yan.
Tapos pinaluwag nyo lang.
Running water eh. Hindi, ganyan na po talaga siya.
Ay!
Simula nung dito na kami.
Nakatumira kayo.
Opo.
Ako, bunganga ko. Malalim ang tubig! Ay, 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 ay. Nagyayaw-yaw ho talaga ako. Ako'y rinding-rindi na sa bibig ko. Ingatan ang mga bata. Kanina, may napauwi.
Mga bata. <laughs> Ay, marami kasing pasaway.
Oo nga po, hindi maiwasan.
Kasi pag maraming tao na halo sa mga ano, napapalalim, di na nakikita ng magulang.
Doon nga isinita, instruction ko. Sasabihin ko gagawin. Hindi nakikinig.
Kaya lagi namin sinasabihan, delikado.
Anong sabi ng
Paano po kayo makakapamili eh? Ang layo ng bilihan nyo.
Dala po namin, galing doon sa labas.
Kaya nga, ang hirap ng daanan.
Opo, dala pitbit po, lahat tubig. <laughs> Walang kuryente, walang tubig, dala, dala lahat.
Napakahirap. Napakahirap po ng daanan. Ganyan na ganyan po kami sa aming bayang Tarlac.
Mahirap, mahirap ang
Kasi lumaki din po kami sa bundok eh.
Hanggang layo ng bunganga ko.
Kanina, layas! Deputa kayo.
Eh, yung mga anak niyo po, na nasa trabaho.
Ay, dalawa lang po yung anak namin.
Nasa trabaho po.
Ito ho ay 10 feet. Ito pa lang ho.
Kanina po nandito yung isa, ay umuwi na. Yung isa nasa abroad eh.
Ah, nasa abroad.
Dalawa lang na.
Ah, okay. Maganda po yun. At least,
Tapos may apo na kami, tigisa din lang.
Hindi nyo kaya tagusin.
Kami lang
At least, mahalaga po may sarili po kayong lupa na madedevelop pa unti-unti pagka ano, di ba? Mas lalo pang gaganda to pagka nakaipon kahit pa paano.
Malayo, malayo. Kasi pagka tag-araw lang naman, pag summer kasi yung ganito, yan. Pero pag tag-ulan, tumataas ang tubig dito.
Mukha lang ang payapa.
Ay!
Bumabaha to.
Yan ang mahirap.
Napakalalim.
Kaya ang umpisa namin, November hanggang tag-araw lang, hanggang June.
Ay ngayon kung may mga kasama kayo, maghapon ang bunganga ko ho dyan, maririndi kayo. Ay ako'y utang-utang na.
Pero nakaka-enjoy.
Pag hindi nakinig sa mga instruction namin, ay uwian. Mahirap po talaga, lalo na pag malalim. Yan po ay tubig, hindi natin alam ng tubig.
Oo.
Hindi, andito anak ko eh. Kanina sinabihan ko, huwag kayo hihingi ng tulong kung hindi kailangan. Ini-instruction ko yung bata.
Kot sa baka. Yan. Ganyan talaga pag mga taga Maynila. Bilisan nyo.
Bilis na!
Ba't kasi dyan kayo dumaan?
Sabi! Mami! Huwag kasi mag-shout. Bilis na, sister.
Oh. Oh, okay na yung kamay. Oh, nakatawid. Success.
Tumakbo!
Oh, di ba? Yan lang oh, yung baka. Makmak. Hala, hala, hala!